For today's video, mga ka-Frenzy, tayo po ngayon ay magaluto ng balat ng kalabaw. At maghapon ko nga po aring tinapahan ari pong balat ng kalabaw. At dahil nga po maghapon natin yan tinapahan, abay medyo nasusunog na yung kanyang balat. Ay kasarap po man din na rin pagka naluto. At ang agawain po nating luto dini ay adobo sa gata. Ay ari po talaga ang pinakagusto kong luto sa balat ng kalabaw. Tapos ay alahukan po natin ng ubod ng anahaw. Ay nako, ay walang daplis, ay talaga namang napakasarap ng gayong luto. At kahit nga po medyo mapait-pait ang ubod ng anahaw, abay napakasarap pa rin po na rin, lalo po at ginataan. At hiwa-hiwain nga lang po natin ari ng maninipis. Ay ari po talaga ang gusto kong inalahok sa ginataang balat ng kalabaw. Ay awang ko po baga naman sa iba, bakit ayaw nilang kumain ng karne ng kalabaw? Ay napakalinis po man din ng kalabaw at damo laang ang inakain. Tapos yung iba din po hindi nakain ng karneng baka at makamaanggo daw, pero nakain naman ng corned beef. Ay nako, ay anong pa style yan. At pagkatapos nga po nating tapahan yung balat ng kalabaw ay atin po yang linisin. Para po ay matanggal ang kanyang libag, ay stay yung sunog-sunog po pala. At pagkatapos nga po nating linisin yan ay magpakulo naman po tayo ng tubig sa kawali. At ari pong balat ng kalabaw ay apakuluan natin ng mahigit 3 oras para po ay talagang malambot na malambot. Ay makamasarap po talaga ari pagka malambot na malambot ang pagkakaluto. Yung po bagang pag kinagat mo ay parang jelly na sa lambot. At dahil nga po mahigit 3 oras na natin pinakuluan yan ay makamalambot na po yan at atin na po yang ahunin. At atin po muna yung palamigin at di galaw ang paghiwa niyan pagka po yan ay sobrang init pa. At dahil nga po malamig na ay atin na po yung hiwa-hiwain ng pa-cubes. Pag nga po hiniwa natin siya ay napakalambot dahil nga po yan ay 3 oras natin pinakuluan. At dahil nga po medyo nasunog natin yan nung inataphan natin ay medyo maitim-itim ang balat. Yaan po ay hindi libag dahil nga po yan ay atin ang nilinis at atin pang pinakuluan. Ay hindi naman po sa kayo'y aking inayabangan. Pagka ari natikman ninyo, aring luto ko ng balat ng kalabaw ay nako, inasabi ko sa inyo. Mapapakain talaga kayo ng kalabaw kahit hindi kayo nakain ng kalabaw. At ilagay na nga po natin yung luyang dilaw, sibuyas, bawang at tanglad. At ilagay na rin po natin yung ating ubod ng anahaw, paminta at saka po ay asin. At syempre, hindi rin mawawala ang ating oyster sauce. At ilagay na rin po natin yung pangalawang gata ng niyog. Ay ari po talaga ay hindi natin tinipid sa gata at tatlong buo po ng niyog ang ating kinayod. At habang po tayo ay nagapakulo ng ating inaluto ay tayo po muna ay kumuha ng dahon ng sili. At makamasarap din po talaga aring inalagyan ng dahon ng sili. At kung wala naman po kayong dahon ng sili ay pwede naman pong dahon ng malunggay. Dahil kumati na nga po yung pangalawang gata ng niyog na ating nilagay ay ilagay na po natin yung unang gata ng niyog. Para po mas lalong bumango ay lagyan po natin ng lara. Wag na nga po nating atakpan yan para po ay hindi lumabnaw ang kanyang gata.
At pagkakulo nga po ay ilagay na rin natin yung dahon ng sili. Ay naku po, ay talaga namang ako'y natatakam na dini sa ating inaluto. Ay malapit-lapit na po aring maluto, kaunting saglit na laang. At ayan na nga po mga ka-Frenzy, luto na ang ating adobo sa gata ng balat ng kalabaw. Ay ari po man din ang makamasarap pulutan ay este ulam pala. Ay talaga naman pong napakalambot ng pagkakaluto natin dini sa balat ng kalabaw. Kaya ano pang inaintay dahil ako'y kanina pa natatakam, sakmalin na natin yan. At pag kinagat mo nga po ng paganari ay talaga naman pong napakalambot. Ay ganari po talaga ang gusto kong luto ng balat ng kalabaw na pag kinagat mo ay talaga naman pong parang jelly. Jelly sa lambot. Ay medyo napaanghang nga laang po ang ating pagkakaluto. At dahil nga po madalang akong makakain ng balat ng kalabaw ay abay alubos-lubusin ko na ang pagkain. Ay makamadalang po baya naman ang nagakarne dini ng karneng kalabaw. Kaya naman po ay makamadalang din akong magluto ng ganari. At sarap na sarap din po talaga ako sa lahok nating ubod ng anahaw. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!